Kapag ikaw nga ay mapapadayo dito sa Antipolo, ay wag na wag mong kakalimutan dayuhin etong Tapsipolo. Isa lang naman to sa masarap na nakainan ko, mga mare. Lalo na ngayon, meron silang bagong menu. Ang malupit pa nga dyan, mga mare, ay yung chef dito ay matagal na nagtrabaho sa luxury hotel. Kaya naman talagang panalo yung matitikman mo. Ang malupit pa nga dyan ay malapit sila sa simbahan. Kaya naman after nyo magsimba ay mapapa-food trip kayo dito sa Tapsipolo. Lalo na ngayon, meron silang bagong menu, mare. Bukod nga dito sa beef tapsilog nila ay meron na rin silang pork tapsilog at chicken tapsilog. Kapag natikman mo to, paniguradong mapapasabi ka ng sulit ang binayad ko. Dito naman tayo sa cheesy bowl nila. Ang bestseller nila dito ay yung beef tapa. Meron na rin sila dito pork tapa at saka chicken tapa. Tapos lalagyan pa ng cheese. Sheesh! Isa pa nga sa pinaka the best nila dito ay yung sizzling bopis nila. Ito yung pinakabago. Panalong panalo tong sizzling bopis nila, mga mare. Bukod nga sa konting palo ng anghang, eh talaga namang mapapa what a nice ka. Meron din silang libreng sabaw kaya naman gaganahan kang kumain. Kaya naman kung trip mo yung ganitong food trip ay malapit lang sila sa simbahan ng Antipolo. Katabi lang din sila ng terminal na to at nasa search sila sa Google Maps. Open sila dito everyday ng 6 a.m. to 12 midnight. So paano, mga mare, di ko na papatagalin to dahil nagugutom na ako eh. Tara, kain na tayo. So mga mare, nandito nga pala tayo ngayon sa Tapsipolo, ang the best tapsihan dito sa Antipolo. Bale mga mare, nag-o-open na sila dito ng 6 a.m.
6 a.m.
pare hanggang 12 midnight.
Yeah.
You know? Kaya naman sa mga gabi na kumakain dyan, eh pwedeng pwede kayong dumayo dito. Or kaya after nyo magsimba sa Antipolo, diretso kayo dito, mare. You know? So bale mga mare, meron sila dito mga bagong ino-offer katulad na lang nitong
Cheesy Bowl Beef Tapa. Bestseller nila yan.
Bestseller to ha. Yan oh. So mga mare, meron siyang cheese sauce. Pero titikman ko muna to kung the best ba talaga sa akin. Ayun oh. Mga mare, yung tapa nila bumagay dun sa cheese ha. Yan oh. The best to. Tapos may libreng sabaw. Aray ko, ang sarap. Siyempre mga mare, umorder din ako dito ng pork tapa nila, mga mare, na 130 pesos nga lang. Ayun oh. Diba? Ito yung pinaka the best na food tripan dito sa Antipolo ng Tapsihan eh. Ayun, grabe oh. Pati yung egg nila naka sunny side up. Pulado, idol. Konti lang.
So bale mga mare, itong chili oil na to, ay pawang mga professional lang kumakain.
Uy!
Pawang professional ha?
But
Pinapaintindi ko lang dahil pagka natikman nyo to, panigurado, usok ang puwit nyo.
<laughs> Kailangan professional, no?
Oo, professional. Yun oh. Best. Sarap, tol. Panalo talaga. At syempre, hindi ko naman pinalampas yung pinakabago sa menu nila, yung sizzling bopis, mga mare. 130 pesos lang. Yun oh, tignan nyo oh. Oo. Grabe oh. Syempre, tikman natin yan. Wow. Yun oh. Tayo ng konti dito, guys. Wow. Ito yung masarap na bopis, tol eh. Yung pati sauce niya, nanonood sa kanin.
Yes.
Sarap, tol.
Parang bope sa mga food court sa SM.
Mismo. <laughs> Grabe. So mga mare, may onting anghang na siya.
Kaya,
Kaya lang na bibitin ako sa anghang.
Nabitin sa anghang. Aray ko.
Yun oh. Ito kasi mga mare, kahit oil lang, palo na yung lasa ng anghang.
Purong sili talaga yan eh.
Purong sili talaga. Tapos lagyan pa natin ng konti pang bopis. Yun oh. Wow. Grabe. Panalo to.
Iniimbitahan ko kayo na pumunta dito sa Tapsipolo para matikman nyo ang bago sa aming menu, sizzling bopis. At dahil bestseller ang beef tapa, gumawa rin kami ng chicken and pork tapa. Tara, tikman nyo. Kain na kayo.